Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling buhay sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan mga kapaders. Petsa ko ngayon, trenta y uno. Mamayang hating gabi. New Year na mga kapaders. Petsa uno na. Ah, siya nga pala mga kapaders, lubos ako nagpasalamat sa mga solid viewer, subscriber na patuloy ninyong wala sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video sa YouTube. Ngayon mga kapaders, kasama ko si Kadabi Rico, dalawang buso mga kapaders, at si John Pogi. Hindi mga kasama mga kapaders, dahil bangka kumaliit mga kapaders. Doon tayo sa pinanguli ng malaking surahan sa kanang kulambutan. Sana may mga bagong tabi mga kapaders. At sana pala rin tayo ngayong hapon. At mamayang alas diyes, over kami mga kapaders sa kasamahan ko. Abang alas pagdib namin mamaya ni Kadabi Rico. God bless, ingat tayo lahat mga kapaders. Ayan mga kapaders, nagabiyahe na kami puntang laot sa pagpapana natin mamayang gabi mga kapaders. Pagkakataon nito mga kapaders, nagkalma ang amihan. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas singko na ng hapon. Ayan mga kapaders, mahaba na ang sikat ng araw. Mga isang oras na biyahe, naroon na kami sa spot na pagpapanaan natin, abang-abang lang. Dito na kami sa spot mga kapaders at na ito, una nagpakita, orinis na may angog, may bukol sa noo. Dito tayo. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Orinis or tapasan. Yung isa kaninang orinis, dito sa amin, hindi binibili mga kapaders. Kaya hindi ko pinana. Ito na lang ang pinana ko. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan. Naroon sa butas. Dambuhalang surahan mga kapaders. Mm-hmm. Woohoo! Na ito na. Maraming salamat Lord. Uh, chimpo namin mga kapaders sa paglaot. Kahit bagong taon. Mga bagong tabi lang ito dito sa spot. Dambuhalang surahan mga kapaders. Minamata ko sana, kaya laang tinama sa parting noo. Ayos na ang mahalaga ating nahuli.
Buldira na bahura na tigpuro ito mga kapaders. Hanap tayo uli. Oh, hoy! Ito! Magagandang biyaya. Nagpakita sa atin ngayon. Kulambutan. Sisiguraduhin ko pagpana. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Woohoo! Meron na tayo pambenta bukas. At bukas, pitsa uno mga kapaders. Mamayang alas dose, Noche Buena na mga kapaders, kainan. Mamayang alas diyes, mauwi na rin kami para abot ang kainan. Hanap ulit tayo. Uy, na ito. Malaking mungit, panain ko na lang. Mm-hmm, huli ka dyan. Aroy, nakabunot mga kapaders. Ulitin ko. Medyo malikot. Mm-hmm. Doon din tinamaan mga kapaders sa tinamaan ng unang pana, gitik. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan. At na ito pa, surahan mga kapaders. Medyo malaki-laki na ito. Mm-hmm. Hala ka dyan. Sige, pakita na kayo. Mga surahan. Matagal-tagal ito niya amin nabalikan nung kasamahan ko ni Kadawis Rico. Kaya mga bagong tabi lang ito. Hanap ulit tayo. Naroon mga kapaders. Si Kadawis Rico. Wow, laking surahan. Uy, haba ng sungay mga kapaders. Lampas sa kanyang bibig. Ay inay. Uy, haba ng tapas. Pati ilaw yung mga kapaders. Sa pisngi tinamaan ng kanyang pana. Inay. Kwartang linaw. Ito yung kanyang lalagyan mga kapaders. Meron ng laman. Surahan din. Laki. Ako naman ang maghahanap ng isda. Naroon. Urinis mga kapaders, nakasuot sa malaking butas. Meron kasamang paro-paro. Alis! Alis! Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Madudubol pa yung paro-paro. At kung hindi lumayas yung paro-paro, madamay din, baka madubol pa. Pambinta mga kapaders, o kaya kunutin. Hindi man tayo makadaing dahil tag-ulan. Sana maraming kasama yung mga surahan na kulambutan. At para managdagan mga kapaders, na ito pa nakasuot. Mm-hmm. Solid na kulay pula mga kapaders. Kapresyo ito ng budlawan. Na ito, parrot fish mga kapaders. Dadakutin ko. Huli ka! Ayun, lumayas na mga kapaders. At para sumuot sa butas. Hanap tayo uli. Pakita. Oh, hoy! Uy, kulambutan uli mga kapaders. Medyo malaki-laki na ito. X L na. Pasiguro. Mm-hmm. Hindi na gitik mga kapaders. Wag lang mga kabunot. Ay, namimirsa. Sige. Nakadalawang kulambutan tayo mga kapaders.
Sana may kasamahan. Lalaking kulambutan ito. May mga guhit ang kanyang palikpikan. Hanap na naman tayong isda. Diyan sa parting unahan. Oh, hoy, inay, laki! Sus, dambuhalang kulambutan ito mga kapaders. Kwartan linaw ka. Sige, mamo lang mga kapaders. Sisiguraduhin ko, sana magitik. Mm-hmm, hindi nagitik. Di bale, wag lang makakabunot. Ayos to, pangatlong pana mga kapaders. Andyan si Kadabs Rico, malapit sa akin. Mapatulong ako pagitik ng kulambutan. Dahil meron siyang ano, salbatana. Magandang panggitik yun mga kapaders. Ayan. Hinday, yan, diinan mo laang. Sige. Wala, hindi matakoy ang gitikan mga kapaders. Matsambahan na lang yan. Hawakan mong mabuti. Sige, gitikin mo. Ayan na mga kapaders, tagtinta na. Yoy, patay na. Nagitik na mga kapaders. Ay, buhay pa palan. Nahirapan magitik sa sobrang laki mga kapaders. Ayan, gitik na rin. Kwartang linaw na ito. Na ito pa, surahan, lumalangoy. Mm-hmm, hindi nagitik. Maganda ang nagpapakita mga kapaders. Halos nagpapalitan, kulambutan, surahan ang ating napapana dito. Madalang ibang isda nagpapakita dito sa atin. Pero ayos to mga kapaders. Sulit man ang biyaya ni Lord. Malaking surahan sa kulambutan. Sana may kasamahan pa ito. Hindi ko dala yung aking salbatana. Nahirapan ludok magitik ng isda pag walang panggitik mga kapaders. Lalo pag ito kalaking surahan, mahirap gitikin. Hanap ulit tayo, naroon. Sa parteng unahan mga kapaders, malaking budlawan. Nakita yata ako na ito at lumalang ipapalayo sa atin. Chichimpahan ko yan, bumalagbag lang yan. Ay malikot mga kapaders. Madunlo kaya, malakas pa ang agos. Na ito na. Maitsimpuhan din kita pag huminto ka. Na ito na. Mm-hmm, sabi ko na. Maitsimpuhan ko din. Malaking budlawan to mga kapaders. Ayos ito pandaradagdag. Pambinta bukas. Maihaw kami ng surahan pag uwi mamaya. Hanap na naman tayo. Surahan. Oh, hoy, na ito. Malaking kulambutan. Ito papasiguruhin ko. Sana magitik. Mm-hmm. Namuti lang mga kapaders. Mas malaki ito doon sa isa kanina na pinana ko. Buti lang at nagitik ko. At kung hindi, persado ito mga kapaders. Laki pa naman kulambutan. Malalaki na talaga ang kulambutan, lalo pag buwan ng February, para ng mga unan kalaki. Na ito ulit, solid na rin kasamahan ko sa unahan. Mm-hmm. Ganda ng tsimpo mga kapaders. Eksaktong nabalagbag antimano. Pinagkasan ko ng pana kaagad. Kaya lumaot kami kahit bagong taon, sabi sa balita, at bukas, lalakas ang dagat mga kapaders. Kaya lumaot muna kami kahit bagong taon.
Sobrang linaw ng dagat dito mga kapaders. Ganda ng mga corals, maganda ang kulay. Hanap ulit tayo. Doon sa butas, parang may nakasuot. Wala mga kapaders. Diyan sa parting unahan at baka mayroon. Naroon, paro-paro. Sulit yun mga kapaders ha, nakita ko. Dito sa kabila, balik. Wala. Balik tayo sa kabila. Na ito na. Tamaan lang sana. Mm-hmm. Tinamaan. Naudog mga kapaders. May gasgas na ito. Baka ikaw sa bato mga kapaders. Kababangga. Hanap na naman tayo. Naroon. Malaking mungit baboy mga kapaders, lumalangoy. Papanain ko ito, pambigay sa kapitbahay. Sana magitik. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Malapad na mungit baboy ito. Ganitong isda mga kapaders, meron to sandata ay sa parting buntutan, may tapas. Matalas yan mga kapaders, ingat lang kayo dyan. Hanap na naman tayo dito sa mataas na bahura. Na ito, nakaharap sa atin, Urinis. Mm-hmm. Aroy, hindi tumagos. Ay, nakabunot mga kapaders. Ulitin ko. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan. Wala ko di ka na makakatakas. Mataan tama mga kapaders. Pandradagdag, pwedeng pambinta ito. singkwenta ang kilo mga kapaders. Pero pang ulam na muna natin. Hanap ulit tayo. Diyan sa parting unahan, pakita. Na ito. Dambuhalang mungit baboy mga kapaders. Panain ko uli. Mm-hmm. Gitik na naman. Ganitong isda mga kapaders, pinapasiguro ko pagpana. At ito kaya pagbuhay ang tapas. Yan sa parting buntutan. Bumubuka yan mga kapaders. Yan ang kanyang panlaban sa mga kopa isda. Hanap ulit tayo. Na ito na naman mga kapaders. Nay, hidol-hidol. Malaking surahan. Mamatahin ko. Mm-hmm. Nakabunot mga kapaders. Buti na lang at sumuot sa butas. Ito, pangalawang pana. Masisiguruhin ko na. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Nga nga, hanap ng hininga. Ako naman ang nakahuli ng malaking surahan. Hindi maguhuli laki na ito. Yung nahuli ni Kadabis Ricong surahan, saka ito napana ako. Pero mas makapal ito mga kapaders. Kwartang linaw, maraming salamat Lord. Meron pang isda, urinis mga kapaders, talagang madunok talaga ang dagat, talagang malakas. Mm-hmm. Diyan ko na lang pinatamaan sa irita sa palikpikan at para talaban. At sa parteng ulo, baka di magitik. Ayos natin nahuli mga isda mga kapaders, mayroon tayong kulambutan, surahang malalaki.
Makakadiretso rin tayo bukas ng malaki-laki mga kapaders. Hanap ulit tayo na ito. Malaking kulambutan na naman mga kapaders. Panglimang pana ko na ito. Sisiguraduhin ko ito mga kapaders. At para di makatinta, tumalikod pa sa atin. Iikutan ko sa parteng unahan dito. At para magandang panain mga kapaders, gigitikin ko. Mm-hmm, ugbot, hindi nagitik mga kapaders. Uy, partinta na. Di bali magpartinta. Ang mahalaga ating mahuli, wag lang mga kabunot. Wala pa yung kasamahan ko, malayo pa. Ay, uy, namimirsa itong kulambutan, gustong makatakas. At ah, hindi ka dyan mga kabunot. Nasaan kaya mga kaasawa na ito? Walang itlogan dito mga kapaders pag nakita ko. Siguradong marami magkakasama ang kulambutan na yan. Hanap ulit tayo mga kapaders na ito. Surahan na naman, palangoy-langoy lang. Mm-hmm, yari ka na dyan. Mag-aalas nuwebe na mga kapaders. Ayos ito aming huli. Maahon na rin kami ng kasamahan ko ni Kadawis Rico. Isang dive lang tayo, mawi na rin kami. Na ito na mga kapaders, yung aking huling kulambutan sa kasurahan. Nakalimang pirasong surahan man tayong napana. Malaking kulambutan mga kapaders, natsimpuhan ko man. Awan ko si Kadawis Rico kung nakapana ng kulambutan. Sana mayroon din. Ano na surahan niya? Eh bagaw, kaplis.
Marites pa pa. Ah, diyan mo pinatamaan?
So, oo, saktong tulo sa kandul no. Saan talaga kay?
Eh, dakula sa atin na. Lambutan. So,
Migit mama yung kulambutan. Pagpana ko ng surahan, paglingos ko na eh. Karating ko kulambutan. Ang pagkadapa. Ano?
hindi guys no.
Nilalagay.
Ay, utos. Utos na. Ito na ni.
Mga kapaders, ito na aming huli. Ito, huli kagabi, pinanaan. Malaki ang surahan mga kapaders. Ayan. Kulang isang styrofoam mga kapaders. Wow, lalaki. Ito yung mga surahan ng mga inahin talaga. Halos walang nilalaki mga kapaders. Tapos dito sa ilalim, mga kulambutan mga kapaders sa ilalim na yan. Ating niluhan kagabi. Yan, laki. X L mga kapaders. Kartang linaw na. Chimpo sa bagong taon mga kapaders. Happy New Year nga pala sa mga silent viewer, subscriber. Maraming salamat sa inyong patuloy niyong suporta sa aking channel. Dadalhin ni Kadabis Rico sa buyer mga kapaders. Isda pati. Yan pa. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. Kahit New Year na, lumaot pa rin kayo mga kapaders. Yan. Tapos itong surahan, yung parihin ko, mabili mga kapaders, dalahin sa tabi. At maalis, maalis mga kapaders.
Balik. Balik mo ito.
Ha?
Balik mo ito.
O, yung mga isda, balik mo. Yung tatlo mga kapaders, huwag yan. Yung tatlo mga kapaders, nadalhin ko doon sa aking parihin. At bibilhin mga kapaders, ating titimbangin.
Patay na oh, patay na bomba. Sige, eh, nialayo mo man eh.
<laughs> Nagkaintindihan ng hayop. <laughs> Na ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat sa kulambutan at saka sa surahan na malaki mga kapaders. Ito aming kinita, three thousand four hundred ninety. Ang gastos, two hundred fourteen. Ito ang natira mga kapaders, three thousand two hundred seventy-six. Pinag-apat mga kapaders. Ito ang partida bawat isa, eight hundred nineteen mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya kagabi na pinagkalob mo sa amin.